Ang daming nagtatanong kung paano malalaman kung sino ang nag-report sa kanilang mga Facebook. Isang tanong na napakaraming video tutorial na ang sumagot. Itong ipapakita ko sa inyo ay ginawang proseso ng ilan sa gumawa ng video tutorial na aking napanood. Hindi ko na po i-mention kung sino-sino silang mga nag-tutorial. I hope na lang na mapanood nila itong video ito. Okay, click natin itong blocking. At itap natin itong add to blacklist. At i-type natin itong sinasabi nilang report me. Dito, mababasa natin nung na-click natin ang report me, basahin natin. The list below shows results for people whose profile includes words similar to report me. These people may not be your friends or followers. Ito po idol, sa pagkaunawa ko, ang ibig sabihin niya na lumalabas ng mga name sa ibaba nang i-type natin ang word na report me, ay hindi sila yung mga nag-report ng ating account. Sila lang ang may pinakamalapit o kahalintulad ng word sa report me. Kaya sa mga nakapanood ng tutorial video tulad nun, sana po malinawan po kayo. Kaya ko po pinaliwanag ang tungkol sa tutorial video nila. Marami mga idol ang maaaring ma-misinformation. At ang isa pa, kawawa naman yung mga napasama sa list. Tapos napagkamalan pang nag-report. At sa tutorial nila, tinuro pa nila kung paano i-block. Paano kung yung na-block mo ay isa sa maaaring makatulong sa'yo? Sayang naman. At masakit din sa pakiramdam ang mapagbintangan. Hindi po tayo naninira o nagagalit mga idol sa gumawa ng video na tulad nun. Alam ko na gusto lang din nilang makatulong. Hindi naman natin maiwasan na minsan magkamali talaga tayo. Ginawa ko din ang mag-search sa Google kung meron ba talagang paraan kung paano natin malalaman kung sino ang mga nag-report sa ating account. Pero wala talaga akong makitang paraan. Kaya naisip ko, itry ko gamitin ang isang AI. Ginamit ko ang Mate AI. Download ka din ito idol. Malaking tulong ito. Lalo na sa mga nag-aaral, pwedeng-pwede mong pakinabangan. Ito ang tinanong ko kay AI. How do I know who report me in Facebook? Pasensya na, di tayo expert sa English. Ito naman ang sagot niya. As an AI language model, I don't have access to personal data about individuals unless it has been shared with me during our conversation. I can't browse the internet or access external platforms like Facebook. Therefore, I am unable to provide information on who may have reported you on Facebook. If you believe that you have been reported on Facebook and you would like to find out who reported you, it's important to note that Facebook does not disclose the identities of individuals who report content. This policy in place to protect the privacy and safety of users who report harmful or violating content. If you have received a notification or warning from Facebook regarding reported content, it's best to review their community standards and guidelines, as well as reach out to Facebook support team to further assistance and clarification on the issue. Magtanong din tayo sa Tagalog, baka may iba pa siyang impormasyon. Type natin. Paano malalaman kung may nag-report sa akin sa Facebook? Ang haba ng sagot. Basahin na lang natin yung talagang napaka-importante dito. Sa Facebook, hindi ka malalaman ng eksaktong sino ang nag-report sa'yo dahil hindi ibibigay ng platform ang mga detalye tungkol sa mga individual na nag-report. Ito ay ginagawa upang mapanatiling ligtas at pribado ang gumagamit ng nagre-report ng mga problematikong nilalaman o mga paglabag sa mga patakaran ng Facebook. Nakita natin ay isa lang din ang binibigay niyang sagot. Sa opinion at pagkakaalam ko, hindi talaga tayo pinahihintulutan na malaman natin kung sino o anong name ng profile na nag-report sa atin para na din sa ating mga privacy. I-correct nyo na lang ako, mga idol, kung sa palagay nyo mali ang mga sinabi ko. Kung sakali, may nakita kayong paraan at sapat na basehan. Sa tulad natin mga nagtututorial, kailangan makasigurado tayo sa ating mga ipinapakita at kailangan may basehan. Kung may pagkakamali man, libre naman ang mag-delete ng video kaysa makatanggap pa tayo ng di magagandang salita sa comment section. At sa pagka-delete ng video na may maling impormasyon, maiiwas pa natin ang ibang maaari pang makapanood. At ang isa pa, idol, kung isa ka sa gumawa ng tutorial video tulad ng may maling impormasyon, di tayo sigurado kung ma-detect ng AI ang video na magkaroon ng violation dahil kasama sa community standards ang misinformation. Kung nakatulong sa iyo ang video ito, huwag mo naman kalimutang mag-like at follow mo na din ako para lagi kang updated sa mga useful tips na pwede makatulong sa iyo. Maraming salamat sa panonood.